Hi guys, good morning sa inyong lahat diyan guys. Welcome to my channel, Rico Mix Vlog. Nandito kayo ako ngayon guys sa bayan ng San Pascual guys kasi may bagsakan bawat linggo dito guys. Mamimili tayo guys. At sana nasa mabuting kalagayan kayo dyan habang kayo'y nasa ibang bansa guys. At punta na natin guys ang bagsakan. Palitag okra. Pila okra, Ji?
Treinta ang one fourth, sir.
Trentang one fourth. Kuan lang, balik twenty.
Balik twenty. Grabe siya, nagpa-vlog. <laughs>
Ito guys. Uh,
Nya iya gida kay gida niya tanan ang tulo.
O B Violet.
Limot ko sa kamot tas minggot anak may mantika ba. Tulo singkwenta.
Ito guys. Naglalakad tayo papuntang bagsakan. Dito ang mga tabako guys. Oh. Naglinya ang mga tabako.
Pila na kakilo imong tongson?
Mga karne.
Bueno. Entero laman, two fifty.
Ito guys ang bagsakan ng San Pascual. May mani oh. Tagbilang mani.
Forty.
Papasok na tayo guys sa bagsakan. Itong mga paninda. May mga daing na pusit.
Palit sa itong plastic. Na kay plastic na gamay-gamay.
Ha?
Palit isa dito.
Daming paninda dito guys oh. Kadagko sa mulmol.
Lagalagan nagon.
Pilang man eh? Ah, forty. forty ang mobile.
Pila man eh.
Aw. Kagwapa sa mangga, oh. Hasta tindera, gwapa. <laughs>
Hello.
Saan naman to akong paliton, eh? Kisa na sibuyas ning imuha na? Dahonan? Tagpila? Ha? Isa lang? Isa lang ka sibuyas?
Pichay mo na kunin.
Bumili akong sibuyas, guys, oh. twenty-five pesos yan, oh. Yan. Oh. Ang laki ng palya, oh.
Pero maganda.
Ang mohinog unta.
Di lang ako nang kuhaon, ha? Ha?
Pahinggi ko le. Pahinggi ko.
Kay mag kuan man gid pag dagko na pangugi ko ng mga bata.
Ah.
May dagan kog nangga.
Lele, guys.
Yeah.
Yung pinuntahan ko sa una sa bundok. May tinda siya dito.
thirty kuya imong
Wala pang isda. Ito lang ang isda dito sa merkado, guys. Oh. Yan. Yan lang. <laughs> Bili tayo ng kardaba, guys. Pilang kilo, ane? Ha?
Ay, di
Saging. Marami kaming saging pero hilaw pa.
Mao.
Ito na lang kay hinog.
Kana oh, kanang nag ano ba?
twenty. Kana daw, pila na ka kilo? Aw, naunde diha. Tabako. Oh, tabako, guys. Maraming tabako dito. Tag twenty ang kilo, lima, one hundred. Maraming tuyo, guys, oh.
Kuya Balok? Ano si Kuya?
Tag pilang kilo?
two eighty.
Wapa.
Pila man ang Pilipino? Ni one hundred? Puto lang. Kung gustong may bigas na mais, yan.
May taho. Bumili tayo ng mani. Yan guys. Presko na mani guys. Tag forty ang eh, forty? thirty-five.
Iti thirty-five ko na lang, gaina forty.
<laughs> Thank you.
<laughs>
Naka-discount guys. Tag thirty-five lang. Sabi di ba? Thank you.
Barya.
Mahipon sana guys. Oh, at saka crabs kasi. Oh, masarap sana guys pero allergy tayo dyan. Hindi tayo makabili. Itlog. Imbaw. Tag thirty. Palita og ube na tapol guys. At saka kamote. Pilang ube? fifty daw. fifty. O kanilang. Ah. Ah, teka ni. Kamote. Pila man ang kamote? Ha? thirty-five daw. Malaki ang kamote guys oh.
Pero kung biglang tapos na maano kayo nila. Malaga ka din kita. Bawa.
Ito guys, oh, maraming body dito. Wala.
Ha? Ayun sa? Wala may kwarta?
Padulong na ta exit guys. Pauwi na. Di mo kayo itlog? Ha? Ah, sige. Exit na tayo sa bagsakan.
Pala na maano sa mo.
Bili tayo. Isa lang kaklase yung itlog? Isa lang. Og sako. Bumili ako ng sako guys para ilagay yung mga binili ko. Yan na guys, ang napili ko guys. Yan. Yan ang sakyan ko. Pauwi na tayo guys. At thank you for watching.